Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren.
Salamat, Sara. Arestado ang uh, usa ka lalaki human misupak sa gun ban atol sa unang adlaw sa pagpatuman ini sa Cotabato City dungan sab sa pagsugod sa election period kung asa nagmuntar og COMELEC checkpoint sa nagkadaiyang lugar sa Bangsamoro Region. Ani ang report. Dakpan sa kapulisan ang twenty-four anyos nga lalaki gumikan sa pagdala niini og armas sa usa ka COMELEC checkpoint sa Police Station three, Barangay Mother Tamontaka, Cotabato City pasado alas dos sa kadlawon sa unang adlaw sa pagpatuman sa election gun ban Enero dose. Giila ang sospek nga si alias Saud, usa ka government employee ug residente sa Barangay Bulalo, munisipyo sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Sumala sa Police Regional Office Bar, sakay ang maong sospek sa iyang itom nga minivan diyang miagi sa maong checkpoint. Pinaagi sa plain view inspection, nakita sa iyang sakyanan ang usa ka C Z P zero nine nga pusil nga dunay magazine og napulo ka bala. Duna sab kini usa ka spare magazine nga dunay duha sab ka bala. Gikustodiya na sa Cotabato City Police Station ang maong sospek nga magatubang og kasong paglapas sa COMELEC Resolution Number one one zero six seven kon election gun ban. Wala na kini mihatag og pahayag.
Eh, subject for investigation natin yan since wala naman po siya naipakita mga document at uh, in fact na bawal naman po tayo talaga magdala sa panahon ngayon. Isa din po sa chinecheck po natin is uh, kung meron ba siyang involvement sa mga previous uh, mga incident.
Samtang sa pagsugod sa election period, anaa sa eleven fixed COMELEC checkpoint ug fourteen COMELEC mobile ug spot checkpoint sab ang gimuntar sa nagkadaiyang lugar sa Cotabato City nga gipaubos sa red category o lugar nga dunay labing seryoso nga hulga sa seguridad. Samtang gisundan na sab ang uh, pag-inspeksyon sa lungsod sa Buluan sa Maguindanao del Sur nga gipaubos sab sa red category. Lakip sab sa Parang, Maguindanao del Norte nga gipaubos sa yellow category o mga lugar nga dunay natala nga election-related incidents sa milabang duha ka eleksyon o di ba kaha dunay grabeng away politika sa lugar. Hinuon sumala sa P R O Bar, nahimong generally peaceful ang pagpatuman sa unang adlaw sa election gun ban sa tibuok B A R M.
Uh, sa ngayon sir, uh, generally peaceful naman at at uh, nag-ikot na po ang ating uh, regional director, nag-conduct na po ng mga red teaming regarding po sa preparation at uh, compliance po ng ating mga lower units tungkol po dito sa pagpapatupad po ng uh, COMELEC checkpoint sa uh, in relation to uh, upcoming elections.
Efren Mamak, One Mindanao.